Ani daw. Then do ko kang ano. Kang tangali ang kang aking ako. Ay handa ko na. magprepare prepare ako ng ano. Pagkain. Ang ano niya, noodles na may lagyan ko na ng palayan Gutom na ba ang bata? Ito eto na. Handa na tayo ng pagkain mo. Opo. Saglit lang. Ito na. Dalawang talang. kabilit na kabilit oh, na lang kabilit na lang refer lang tayo ng patao patao kakainan ba tayo kakulangan tayo na ay sa post na sa post na, tapos na. na uh, mo naluwasado mo ang mga bilog-bilog paglain din ang pagkabender kaya pinipino ko talaga ang pagbibig sa sa para ma <coughs> ano niya talaga ano niya ako

pinaglisan daw yan. Nakatotok na yung ventilador. Nainita na ang bibig. Hmm. Nainita ang bibig. Nainita ang bibig ng dalaga ni mama. Nakame. na kami. Kakain na ulit kami ate. Mayroon na akong kumain. Nagutom na ako eh. Ito na lang nagutom Nagutom na ang dalaga na iyan Ha? ha. Nagutom ba? so, Nag-alboroto na. Late na. Anong oras na? Alas 12 na. Na? Alas 12 na nakakain. si sikreto mo. Ano so, lang na yan, sikreto mo. Or <coughs> na. Wipes na nandiyan sa kaligaan mo. Thank eh. Bye-bye. Mm -hmm. nanaman ah tuh lalat nanaman yang dalang dalang ah tuh lalat nanaman ya nang ano eh, lagi kang nato <coughs> tulala ah tuh lalat nanaman kumain, bayan ha. Matapos kumain, matulog ha. Gusto mong matulog pagkatapos kumain. Kasi para parang puyat ka. Ah. Gusto mo bang matulog? Hmm. Pagkatapos kumain. Kasi parang napuyat ikaw. Napuyat ka ba? Hmm. O pinuyat mo na naman si dadad mo? Hmm? Sabi kasi ni dadad, nakupuyat siya eh. Ah. Pinuyat mo ulit.

matulog ka mamaya pagkatapos nito, ha? Kumain. Matutulog iyan, ha? Nadalaga na iyan. Ha? Magtulog iyan pagkatapos magkaon. Ha? Magtulog. Aram, aram, aram mo ito na Ha? Aram mo? akin okay na din. Aram mo ito na magtulog? Hmm? Magtulog ka pakatapos kumain. Ibig sabihin matulog ka pagkatapos kumain. Para lumaki na. Alin ang lalaki? Eh? แอนานตกยันตัอลลกค่ะ nagkaroon ka na antok ka eh na na antok niya dalaga eh o ang ng mata gusto matulog hmm tulog ka Yeah. <coughs> natutulog na yata. Ha? Ah, natatahimik. Natutulog na. Ha? Ah, natutulog na ba yan? Ha? Ah, natatahimik na eh. Salamat. Sa inyong panonood. <coughs> maraming maraming salamat. Love you. Thank you for watching. Sa aming munting vlog ni Ate Nabin. Love you all. Natutulala kasi ito Pero may pagkain mo para makatulog ka. Mm. Para makatulog niyan dagat ng niya. mo. Mm. Ato tulala. ang dalaga. Chukut, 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 chukut. <laughs> kung ganoon na kay dadad mo, huh? kasi Mag-aating si Mama ng, ano, Mama niya. May business meeting si Mama, ha? Huh? Invited kasi si Mama. Nakikinig sa paliwanag ng may business. Kung paano mag-business. Ma, huh? thank you. Love you po. God bless.